Hello, good morning. Eto, andito tayo ngayon sa pier. Eto, samahan niyo ko. Titingin tayo, magkakanvas ako ng mga bisikleta. Eto, samahan niyo ko guys. Let's go. Nakita niyo naman sa likod ko. Ayan po sila. Okay. Ayun. Kung makikita niyo, daming mga bike dito. So, babalik ako rito by 11 or 10 kasi may mga parating na container dun sa isang kakilala natin dito dahil titingnan natin puro bike po yun, iba't ibang klaseng bisikleta. So abangan nyo sa May 10 pupunta ako rito. Sa container pa lang yun, pero ang display nila sa May 11 po. So guys, wag kayo magkatubiling subscribe lang kayo sa channel para updated po kayo sa mga darating pa nating mga video, mga gagawin natin dahil full surprise po at yan, ang daming mga namimili rito ng folding bike, saka mga bisikleta, hindi lang folding bike, bisikleta, nagkakaubusan. <laughs> Saka yung mga presyo medyo tumaas ng konti compare nun sa mga nung dati pang wala pang COVID-19.
Ayun guys, ito makikita nyo yung mga ano, mga folding bike oh. Halos ano, good condition na. Lahat po yan naka-display na yan, gumagana po lahat yan. Itatakbo na lang. Sasakyan mo na lang daw, ika nga sabi. Ayan po, puro folding bike po yung nandito sa una nating binabaan. Halos gumagawa pa si Kuya doon sa loob. So ngayon, wala akong nakikitang mga branded, puro Japan made po yan na surplus. Pero yung price is compare naman dun sa talagang dati niyang price. Medyo may kataasan ng konti. Konting-konti lang naman na diferensya. Siguro mga tinaas lang po is around 500 to 1.5 po. Eh kasi ngayon, alam nyo na after ng COVID eh, medyo nagkaanuhan ng konti sa bisikleta. Medyo in demand siya ngayon dahil nga makaiwas sa mga traffic nga ganon. Kaya alam din naman nila siguro kaya nagtaas din sila ng mga prices nila. Dito naman sa side na to, ito mapapansin nyo, puro mga brand new. Andito rin halos sa mga gamit din nila mga paninda dito, mga ano rin, nasa mga brand new meron din. May Trinx, Foxter, saka iba-iba pa mga tatak ng mga bisikleta rito. Pero ito yung mga mura na lang. Mura lang din yung mga mountain bike na yan. Magkano yung ganitong Trinx? 10,500. Ay, yung Atomic. Ito. Ganon din, 10,500. Ay, 9,500. Ba? Oh, medyo maganda na rin ang group set niya.
Ito. 10,500 yan, kuya. 3,500? 10,500.
<laughs> Ayan, pahapyaw lang po dun sa mga brand new na yon. <laughs> May Atomic pala, Trinx at saka yung Foxter. Yung nasa mountain bike nila, hindi naman sila ganun ka-upgrade na yung mga ano niya. Pero pwede na rin sa presyo. Pero yung mga price na po yun, natatawaran pa po yun. Kung talagang bibilhin. <laughs> So, at trinay ko na rin kinanvas sa kanila yung mga prices. Okay naman din. Ha? Galing ka pa ng Bagong Silang? Puta. Ama, ganyan lang. Magkano na daw ngayon?
Ah, tumaas. Eh, di ba dati 3,000 lang mga yan?
2,000, 1,000 nga lang.
Wala eh, hindi man ngayon tayo eh.
Ewan ko magkano ganito. Boss, magkano ang bike? Ganito.
Magkano to may carrier? Ito, may mga basket na eh, no?
Oo, yun.
Ito, dito. Ala, busy busy. Ito, oh, pampakyaw, tingnan mo. May basket na.
Kuya, binibita ito pa yung mga bumili tag 4-5.
Magkano? 4-5? Ah, nagsitaasan na.
Ha?
Nagtaasan na ba? <laughs> Hindi man ano.
Tasa na eh.
<laughs> Ayun. Sige, hanap pa kami muna. Canvas muna. Ayun. Okay, lipat-lipat naman tayo mga kapadyak. Alam nyo idol, kung dito matyaga ka lang mamili rito, ikutin mo lang tong lugar na to. Makakapili ka ng mga magandang bisikleta. Ito, pasukin natin to. Ayun. Ay, nakita kong ano, ito. Dahon. Yan, Dahon. Malamang mga 7 speed to, mga ganito. Siyempre, ano to, mga Japan. Authentic. Ayun, may ano pa talaga, nakalagay, Dahon, ah. Sticker. Pero yan, natatanggal naman yun. Hindi naman yun nakafix eh. So, medyo pwede pa rin. Pero yung mga chain, medyo may mga kalawang na rin. Ayan. Saka, tayo, silipin natin yung ano niya. Bah, pwede na rin. Ito. Ayan. Oh, 7 speed nga. Tama yung pagkasabi ko. Shimano. Yun, hindi ko lang alam kung ano <laughs> pinakano niya. Pero Shimano yung ano niya. Magandang klase na rin po yan. Ito yung price nitong bisikleta na to. Around ano to, binibigay 9. Pero kung sa akin bibenta, dahil kakilala naman natin yung ano, yung nagbebenta, medyo lower than that. So, mamaya isasabihin ko sa inyo dahil nakausap ko na yung mga ibang mga kakilala natin dito. Surprise po sa inyo mga kapadyak, mga idol. Kaya be ready po. By May 10, may pupuntahan ako. Dito lang din sa lugar na to, pero hindi dito mismo sa display yan. Pupuntahan ko yung isang ano nila, bagsakan mismo. Kung saan nila yung mismong container na yon, doon tayo ano, makakahanap kung ano mga meron, ano laman. Pero iba't assorted po yun, iba't ibang klaseng mga bike, hindi lang folding bike, hindi lang racer, mountain bike, saka yung mga jump bike na yung mga magaganda. So, yun, antabayanan nyo po mga ano, mga idol, ay papakita rin natin yon.
So ito, iniisa-isa ko. Ito may napansin ako dito. Ito isa na to. Yan. Malamang 7 speed din to. Pero na ano no, Fiat. Fiat. <laughs> Ganun ba yung pagkasabi doon? <laughs> Medyo nagagandahan din ako kasi makinis pa yung ano, yung pinaka-frame niya. So yun, yan ngayon, dito tayo, lilipat tayo. Ganun lang talaga, ipapakita ko sa inyo lahat yung mga murang bisikleta dito. Yun, Sam's Bicycle Shop. Oy, kilalang kilala po ng mga kapadyak natin yan. Kung sino yung mga suki niyan. Alam na alam ko yung mga suki dyan, kung sino yan. Kaway-kaway po. Mag-comment lang kayo sa baba, shoutout nyo na lang <laughs> yung mga fanatics dyan na laging pumupunta rito. Not to mention na, pero alam ko naman kung sino yung mga pumupunta rito. Ito, Giant. Ito, ang Giant na to, maliit to. Hindi to yung size na talagang malaki. Pero para siyang racer type, pero maliit siya. Ay, tawag dito sa bisikleta na to, para siyang mini velo, mga ganun. Ayan, yung parang <laughs> pero yung price niyan, medyo nagulat din ako kasi tinanong ko rin kay ate. Ang price niyan, nagre-range po yan ng 18. Doon sa price niya, medyo naanohan ako kasi siyempre, hindi naman lahat condition na yung lalo yung sa mga ano nun, frame. May mga papaayos na rin. Ito, nakita, pansin ko itong bisikletang to. Medyo nakukyutan ako. So, eto pa pala, guys. Ito, papakita ko sa inyo mga basket. Ayan. Yung mga basket na yan, mura lang. <laughs> Yan, 700 po yung basket na yan. Yung mga bakal po, nagre-range po yan. Ayan, mga ganyan. Ang presyo po niyan is 1,000. O medyo nagulat na sa price nun. Dito naman sa loob dito, may nakita akong racer dito. Tinitingnan ko lang kung ano, sinisipat-sipat lang. <laughs> Alay po yan. Magandang klase rin. So, papalitan mo lang dyan, brake, saka yung tires. Saka yung ano niya, hindi ko na siya masyado, pero medyo kinakalawang na rin. Pero konting ano lang to, langis-langis lang, pwede na to gamitin ulit. 9 speed po siya. Sa mga fanatics po ng racers dyan, na ano, alam ko marami tayo. <laughs> Andyan, marami talaga tayong mga fanatics lalo sa pagdating sa bisikleta po. And then, ito naman, oh, meron akong nakita rito, folding bike siya, pero kakaiba siya, yan, oh. Yung ano niya, drum brake pa siya. Kakaiba, Miyata. Ba, medyo na ano lang ako kasi iba itsura eh, kakaiba.
Hello mga kapadyak dyan. Medyo slight ano lang, pahapyaw lang tayo. Binidyoan ko lang yung mga mabilisan dahil sobrang init. So panoorin niyo yung video at marami kayong makikita dyan. Magkaroon din kayo ng idea kung gusto niyo bumili rito. So now, pwede naman lumusot basta may quarantine ka, papakita mo lang yung ID mo. And then nakadalawang checkpoint ako kasi galing ako ng Quezon City. So ang sinabi ko lang, punta ako ng pier, bibili ako ng folding bike. So ngayon, naghanap ako pero wala yung mga hinahanap ko na talagang gusto ko. So by ano, sa May 10 darating yung isang container ng puro bike. So doon po tayo tututok. Doon talaga makakapili tayo ron. So guys, mabuhay kayo.